Kahulugan ng bracelet sa panaginip. Ang mga pulsera sa panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan at ilang mga kaugnay na isyu. Mahalagang maunawaan na ang bawat panaginip ay natatangi at may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto nito. Gayunpaman, mayroong ilang pangkalahatang simbolismo na kadalasang nauugnay sa mga panaginip ng pulseras. Ang mga pulseras ay isang accessory na kadalasang ginagamit ng mga tao sa pang-araw-araw na buhay. Bukod sa pagiging palamuti, ang mga pulseras ay mayroon ding espesyal na kahulugan at gamit. Sa iba't ibang uri at hugis ng mga pulseras na umiiral, mayroong isang uri ng partikular na pinag-aalala ang mga pulseras na may mga simbolo na may tiyak na kahulugan at kahalagahan. Sa iba't ibang kultura at tradisyon, ang mga pulseras ay may makabuluhang kahulugan. Ang mga simbolo sa mga pulseras na ito ay karaniwan nagmumula sa ilang mga paniniwala o pilosopiyang ipinasa mula noong sinaunang panahon. Isang halimbawa ay isang pulseras na may motif na bulaklak ng lotus na simbolo ng lakas at katatagan sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay. Maliban dyan, mayroon ding iba pang simbolo ng pulseras tulad ng araw, buwan, bituin at iba pa na may iba't ibang kahulugan ayon sa kultura at paniniwalang pinanghahawakan. Bukod sa pagkakaroon ng malalim na kahulugan, ang mga pulseras na may ilang mga simbolo ay mayroong ding iba't ibang mga function. Ang pangunahing pag-andar ng pulseras na ito ay bilang isang dekorasyon at accessories na maaaring pagandahin ang iyong itsura. Gayunpaman, sa likod ng function na ito, ang iba pang mga function ay hindi gaanong mahalaga. Ang isa ay upang paalalahanan ang nagsusuot ng mga halagang nakapaloob sa simbolo. Sa pang-araw-araw na buhay, ang mga pulseras na may ilang mga simbolo ay naroroon din bilang isang paraan ng pagpapanatili ng balanse at pagkakaisa sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa imitasyon ng mga pulseras. Kapag nanaginip ka ng imitasyon ng mga pulseras, maaari itong magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto. Ang mga imitasyon na pulseras ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pagiging hindi tunay sa ilang mga sitwasyon.
Maaari itong magpahiwatig ng kahalagahan ng pagsusuri ng katapatan at pagpapanatili ng pagbabantay laban sa mga aksyon na hindi gaanong mapagkakatiwalaan. Ang mga imitasyon ay karaniwang hindi maihahambing sa mga orihinal na materyales, kaya ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa mga maling pag-asa o pagsisisi na nagpapakita ng hindi matalinong mga desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bracelet. Kapag nanaginip kang bumili ng pulseras, maaari itong magpakita na magandang senyales sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na makakaranas ka ng kaligayahan at swerte sa hinaharap. Ang pagbili ng pulseras sa isang tindahan ay maaari din magpahiwatig ng pagmamahal ng isang tao para sa iyo. Ang pagbili ng isang pulseras sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan ng kaligayahan at kaligayahan na darating. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang kaaya-ayang sitwasyon sa hinaharap. Ang pulseras na binili mo sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa iyong pagnanais na pagandahin ang iyong itsura. Samantalang, kung bibili ka ng gintong pulseras, ang panaginip na ito ay momentum para sa pinansyal na tagumpay o kaunlaran na darating. Gayunpaman, kung bumili ka ng isang imitasyon na pulseras sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kababaan o kawalang kasiyahan sa iyong kasalukuyang kalagayan sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nawawalang pulseras. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nawawalang pulseras, maaari itong magpahiwatig ng pagkawala o pagkabigo. Ang ilang mga pangyayari ay nagpapadama sa iyo ng kawalan. Ang panaginip na ito ay maaari din magbigay ng babala na kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa mga pangyayari sa paligid mo at protektahan ang iyong kayamanan. Samantalang kung may nagnakaw ng iyong pulseras, ito ay nagpapahiwatig ng kawalan ng kapanatagan. Maaari itong magpakita ng pagkawala ng kontrol sa iyong personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulseras na lubid. Kapag nanaginip ka ng sirang tali ng pulseras, ito ay sumisimbolo sa paghihiwalay o pagtatapos ng isang relasyon. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pagbabago, pagbabago o pagkumpleto ng isang partikular na cycle sa iyong buhay. Ang isang sirang bracelet string sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa kawalan ng pag-asa o pagkabigo sa pagkamit ng iyong ninanais na mga layunin. Ito ay isang senyales na ang mga hamon ay pumipigil sa iyo sa pagkamit ng tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng bracelet. Kapag nanaginip kang magbenta ng mga pulseras, maaari itong magpahiwatig ng pananalapi. Ipinapahiwatig din nito na kailangan mo ng tulong sa paggawa ng mga desisyon sa mga tuntunin ng pamumuhunan o pamamahala sa pananalapi. Ang panaginip na ito ay maaari din maging babala na huwag masyadong madikit sa katayuan sa lipunan. Ang panaginip na magbenta ng mga gintong pulseras ay kumakatawan sa isang kadyat na pangangailangan o isang sitwasyon na pumipigil sa iyo na matugunan ang iyong mga pangangailangan sa pananalapi. Samantalang kung nagsanla ka ng gintong pulseras sa iyong panaginip, ito ay tanda ng sakripisyo para sa kapakanan ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gintong pulseras. Kapag nanaginip ka ng gintong pulseras, ito ay simbolo ng kayamanan, kasaganahan o prestihiyo sa lipunan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng paparating na mga pagkakataon sa pananalapi o pag-unlad sa iyong sektor ng negosyo o karera. Ang pagkakaroon o nakakita ng gintong pulseras sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang makatwirang panahon ng buhay, kapwa sa pananalapi at emosyonal. Ang mga gintong pulseras ay nagpapahiwatig ng mga regalo mula sa universo upang palakasin ang tiwala sa sarili at kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong humihingi ng iyong pulseras. Maraming iba pang mga sitwasyon ang maaaring lumitaw sa mga panaginip tungkol sa mga pulseras. Isa na rito ay kapag may humiling sa iyo na bigyan sila ng bracelet. Ito ay nagpapahiwatig ng isang kahilingan para sa tulong mula sa isang tao sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng isang pulseras. Kapag nanaginip ka na may nagbigay sa iyo ng bracelet, lalo na ang iyong kapareha o ibang miyembro ng pamilya, sinasagisag nito ang pagmamahal, pagpapahalaga o isang malapit na kaugnayan sa nagbigay. Ang pulseras sa panaginip na ito ay kumakatawan sa emosyonal na bono sa pagitan ng nagbigay at tumatanggap. Kung nanaginip ka na bigyan ka ng iyong asawa o asawa ng isang pulseras, ito ay nagpapakita ng isang matatag na pangako sa iyong relasyon. Sa kabilang banda, kung nakatanggap ka ng isang pulseras mula sa isang taong hindi mo kilala, maaari itong magpahiwatig ng isang banta. Ang panaginip na ito ay tanda ng presensya ng isang taong hindi mo gusto.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulseras na nahulog. Kung ang isang pulseras ay nahulog sa isang panaginip, ito ay maaaring isang simbolo na sa tingin mo ay nawalan ka ng kontrol sa isang sitwasyong hindi mo gusto. Ang larawang ito ay nagpapakita na ikaw ay nakararanas ng mga kahirapan at nangangailangan ng tulong upang malampasan ang mga problemang iyong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kristal na pulseras. Ang mga kristal na pulseras sa mga panaginip ay kumakatawan sa enerhiya ng espiritualidad. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakaranas ka ng pagtaas sa iyong espiritual na bahagi. Ang isang kristal na pulseras ay maaari rin magpahiwatig na naghahanap ka ng isang paraan upang mapabuti ang iyong kalooban. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anklet. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga anklet, ito ay maaaring magpahiwatig ng isang buhay na puno ng kaligayahan at kagalakan. Maaaring ito ay isang senyales na may mga bagong bagay na mangyayari sa iyong buhay. Ang anklet na mukhang maganda ay maaari din sumagisag sa kagandahan at kagandahan na mayroon ka. Sa kabilang banda, ang isang nawalang anklet ay maaaring magmungkahi ng pagkawala o pagkabigo. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang babala upang maging mas maingat sa pagharap sa mga sitwasyon at pagpapanatili ng mga relasyon sa mga tao sa paligid mo.